Matapos aprubahan ng Sangguniang Panlalawigan ng Nueva Vizcaya ang Ordinance twenty twenty-four two hundred forty-eight o ang Nueva Vizcaya Enduring Devotion Award Ordinance ay formal nang binuksan ang pagtanggap ng mga aplikasyon para rito. Nakasaad sa ordinansa na ang mag-asawang Novo Vizcayanos na kasal sa loob ng limampung taon o higit pa ay makakatanggap ng fifty thousand pesos. Bukod dito, mayroon ding plaque of recognition at letter of felicitation na ibibigay mula sa Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Vizcaya. Ilan sa mga kailangang dokumento para sa pag-apply ay application form, kopya ng marriage certificate, Barangay Council Resolution, Barangay Certification of Residency, Government I D, Barangay Certificates ng mag-asawa, Notarized Certificate of Undertaking, N B I Clearance at Waiver. Ang mga nabanggit na dokumento ay kailangang isumite lamang sa P S W D Office, Capitol Compound, Bayombong, Nueva Vizcaya. Para sa I F M News, ako si Idol Sena Mariakdang, Idol!